Guys, update ko lang tong bubong namin, oh. Kahapon, di ba nakita nyo, wala pang bubong. O ngayon, oh. Ngayon, kung paano kabilis ang mga ano, kuyakoy. Kuyakoy pa yan, ha. O, ayan, dalawa lang kami tumitira nito. Kaya yung mga trabaho ng kuyakoy. Ito na lang, oh. Guys, oh. Lalagyan pa namin ng isolation, sabay eh. Kakabit na lang. Flashing na lang kami mamaya. Tapos, tatansya na namin yung gutter para may tuwid namin. Pag natansya namin, lalagyan namin ng bracket. Ito, lalagyan na namin ito flashing. Mamaya. Ayan, oh, may pako na yun, oh. Kompleto yung pako na yan. Ganyan ang mga trabahong kuyakoy, di ba? Ayan, guys. Ayan, oh, pinalagpas ko yung ano niyan para tabasan na lang yan. So maganda kasi yung lagpas kaysa yung laging bitin. Oh, diba? Lawak. Lawak ng ano. Tagalan namin itong bubungan kasi ito, oh, inasintadahan pa nila yan. Tapos pininturahan pa bago natin namin bubungan. Ayan, oh. Yung pinsan ko, oh. Tumitira na, oh. Ay, mga trabahong kuyakoy, yan, oh. Kuyakoy pa yan. Lawak, guys, di ba? Tapusin namin to mamaya. Eh, ewan ko, kaya namin tapusin to kasama ng flashing. Eh, anong oras ngayon? Alas 10 pa lang ngayon. Alas 10. Ah, guys, ah. Ah, tapos. Diba? Yung gutter, oh. Pakita ko sa inyo yung gutter. Tansiyan pa yung gutter na yan. Tapos puputulan pa yung mga sobrang yero para maayos. Tatansiyan na lang yan para tuwid. Yan, tapos na yan. Pag ano. Natapos yan, pwede na talagang kuyakoy.
Okay ah, yung kuyakoy na yun, joke-joke lang yan. Baka maniwala kayo yung kuyakoy talaga kami. Ang tawag lang sa amin, tropang kuyakoy. Sige, update ko na lang kayo guys mamaya. Tapusin na namin to. Salamat. God bless.